Yan, ito yung mga idol, oh. Yung lionfish ba.
Po kayo ng isda mga idol oh.
Ito yung lap. Kapamilya din to ng samaral mga idol ba. Ah, grabe mga idol, oh. Sus.
Ta.
Wow, yan yung sinapag ko. Grabe to yung, yung sea grapes. Mga idol, bali welcome po sa part two. Magluluto muna kami mga idol para sa pamahaw namin ba. Dito kami sa ano mga idol, yung sa may buhangin na part ng mahaba.
Ano ba?
Yan, ayun doon tayo magluluto mga idol. Bali magsasabaw kami mga idol. Tinula na isda ba na may kamyas mga idol. Ito yung lulutuin ni Kuya Tan, oh. Yung mga nahuli, mga nahuli niya, oh.
Ito mga idol. Lulutuin namin to.
Tapos parisan ito mga idol. Iba ba? Tsaka pati na rin yung lato mga idol.
Lato at saka tuyom.
Tuyo mga idol. Ito pa yung tuyo mo. Dito kami sa uh, sun, ano to mga idol eh. Parang sandbars mga idol ba? Pero pag malaki yung dagat, hindi siya nakikita. Ayan mga idol. Dito kami mag tuwa-tuwa mga idol. Tapos kakain na rin. Ganda dito mga idol. Bali ano to siya, yung protective na ano mga idol ba? Meron ng mga sign na nakalagay. Ayun oh. Sign ng D N R mga idol ba na ano dito. Dati yung wala pa yung hindi pa nagkabagyo, sandbars yan papunta doon mga idol. Mahaba to. Ngayon kasi yung bagyo mga idol, malakas kasi yung hangin, nadala yung ibang buhangin ba. Kaya yung natira dito na lang. Tapos makikita naman yan mga idol pag ano siya, yung pag hibas, pag low tide ba. Uh, damihan namin yung sabaw kasi masarap talaga humigop ng sabaw mga idol pag andito sa dagat ba. No. Puyatan mga idol, naglilinis pa. Kabit muna natin itong GoPro sa ano niya mga idol, sa handle niya ba. Yan mga idol, bali lalagay ko na yung kamyas, yung sibuyas na lang mga idol. Yan lang yung mga sangkap niya. Sibuyas, kamyas, tsaka yung sibuyas na dahon. Napakasarap na din yan mga idol. Tapos parisa ng ano ba, kinilaw na tuyom, tsaka lato. First time si Nerving makapagsama-sama sa ganito mga idol.
Mga pasok pa ako na, pasok na naman bukas.
Hmm. Pag bakasyon daw, sasama daw siya mga idol na ano, na mangisda ba. Hindi na daw siya mag ano mga idol, mangisda na lang daw siya. <laughs> Hindi na ka-eskwela lang. <laughs>
Diyan mga idol, oh, diyan yung isda.
Ang linaw.
Ayun na yung dagat nito.
Hmm. Yan mga idol, lagyan na natin to.
Mm, yun. Ito mga basura namin. Dalhin namin ito mga idol pagka-uwi sa bahay ba. Doon namin ito itatapon sa, ano, sa bahay. Tsaka lagyan natin ng, yan, pwede na to lang. Ilagay na natin. Ito yung isda oh. Yan, ito yung mga idol oh. Yung lionfish ba. Lagyan na natin. Tapos itong isda na to. Kaya nagsabaw eh.
Ko kayo ng isda mga idol oh.
Ito yung lap. Kapamilya din to ng samaral mga idol ba. May uh, isang palad mahigit. Tah, grabe tinuwa mga idol oh. Sus.
Pansit kinilaw dito ah.
Mm, may kinilaw pa na ano. Tuyom tsaka lato.
Yan si Kuya Atan mga idol. Naglilinis.
Ang ganda dito magluto mga idol kasi napaka ano ba? Napaka ano talaga niya mga idol, yung puting-puti yung buhangin ba, tsaka napaka peaceful mga idol ba. Lagyan na natin ng asin to. Pakita mo yung sinabawan lang. Ah, grabe mga idol oh. Sus. Yung sabaw ba? Nag ano mga idol, yung nagmamantika siya mga idol. Ah. Di na kita mapingis ani sabaw ya. Di na kita mapingis ani sabaw. Di na talaga bitin sa sabaw nito mga idol kasi kadalasang ano namin palagi nagkukulang yung sabaw ba pag nag pag nag ano kami luluto. Ah, masarap to. Masarap kasi talaga yung ano ba, yung ulam na medyo maasim kunti mga idol. Lalo na may kamyas tapos dito pa sa dagat kinain. The best talaga. Mapaparami talaga yung ano mo nito. Yung kain pag ganitong klase mga ulam mga idol. Hmm. Sus na lang yun taon. Siyempre asin na natin ito mga idol. Timplahan natin ba para sulbad mga idol. Saglit, saglit lang ito lulutuin. Hmm. Medyo ano, wala akong panglasa ngayon ah. Dami ko kasi nainom na tubig eh. <laughs> Dami nainom tubig dagat ba. Kaya medyo yung panglasa ko magtimpla ng ulam mga idol ay medyo matabang. Kasi yung lalamunan ko puno na ng tubig dagat. Hmm. Goods na mga idol. Bitsin na lang yung kulang. Ito, bitsin na natin. Para pagkakulo nito mga idol ay sulbad na. Yan. Ah. Asin ang takip lang ba? Takpan natin. Ito. Sinabawang ano mga idol ba? Tesa. Sinabawang isda mga idol na may kamyas sa agahan. Siguro dyan kami kakain mga idol. Hahanap kami ng pwesto ba. Dyan lang siguro sa medyo landong konti mga idol.
Ayun. Takpan mo muna lang. Hmm. Ayos na. Tapos si Kuya Atan nag-ano dito sa tuyo mga idol.
Limit man ako mga idol.
Tinatanggal niya yung laman. Gito ko ang unod. Uy, grabe mga idol. Oh. Sus. Hmm. Hmm. Dako ang unod nito yung manok.
Hmm.
Grabe yung tanig tinula mga idol eh. Tapos yung lato. Ayan yung lato mga idol. Sasama din namin yan sa kinilaw. Ano yung tas landong diri ta sodya? Ngaon? Dito kami kakain daw mga idol. Yan. Pag ano na lang siguro mga idol ha. Pag maluto na lang to at kakain na kami. Yan, kumukulo na naman siya mga idol. Saglit lang to papakuluan para hindi madurog yung isda ba. Tamang-tama din pagkaluto nito si Kuya Atan. Tapos na rin mag ano mga idol, magtanggal na yung laman doon sa ano ba, sa tuyom. Yun, mamaya pulit mga idol. Yan mga idol oh.
Hmm, ito na.
Sus.
Ngaon ta.
Wow. Yan yung sinabawan mga idol na binulanon ba. Tapos mga idol oh, agko, grabe tuyom yung sea grapes.
Napay suka mga idol ay.
So pa mga idol oh, nagkulay orange siya mga idol. Ay sasawan. Diyan namin sausaw yung lato mga idol. Bali ganyan yung setup ng camera natin mga idol. Okay. Kain na tayo. Hmm, sampo lang ha.
Harga mga idol.
Okay. Yan, bago tayo kakain mga idol, pasalamatan muna natin to. Sige lang.
Okay, pasalamat tayo.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless, O Lord, and this give us to our about worship and evil things through Christ, O Lord. Amen.
Amen.
At Lord.
Yan, ayos at kain.
Okay, kain tayo mga idol.
Yan, kain po sa lahat dyan mga idol. Oh, yeah. Pagkandol sa gimang sabaw dyan.
Eh, dala sabaw nimo.
Okay, grabe kong patiha mga idol eh. Sus, tingnan tao din mga putahiya mga idol.
Tinulang isda na sariwa.
Preskong presko mga idol ba. Nilangoy pa kanina mga idol, ngayon naging tinuwa na.
Ito na yung lap.
Hmm.
Yung nahuli namin yung lap. Naging tinula na.
<laughs> Langoy na mga idol. First time makakain ng tuyo ko. <laughs> Si Nerve, first time yan makakain ng tuyo mga idol.
Mga idol eh.
Ha?
Lami pod.
Hmm? Yan, sabayan niyo po kami, kain po sa inyo lahat dyan mga idol. Sabo lang.
Hmm.
Dinamihan ko yung sabaw mga idol. Kasi napakasarap talaga humigop. Kadalasan ng punta, ha?
Yan, sabaw. Hana ng sabaw.
Kadalasan ng punta namin ni Kuya Atan dito, palaging walang sabaw. Naubos mga idol ba?
Mabibitin kami.
Ay mga idol, di talaga ito mabibitin.
Mga idol ah.
Ay, may. Sabi buyag ini pagkakas dagat eh. Mawa nagkaras, matuslos ka no.
Ano eh.
Ah. Ayan po mga idol oh. Grabe. Laway-laway na naman sa inyo lahat yan mga idol. Mm. Mm. Grabe po eh.
Tuyom.
Grabe unod ba? Dagpo ano?
Hmm.
Bihira lang yung tuyo mga idol. Ay, agbuwan man di ay.
Kapulong naman dako buwan.
Hmm. Malak pa do. Paano na kasi yung buwan mga idol? Malaki na ba?
Palaki ng palaki. Pati lato lumalaki.
Mga idol oh. Mga idol.
Sabaw mo. Isda ka?
Ha? Hmm.
Ano ba?
Yan na.
Yeah.
Kaya ang kaya mulmul.
Hmm? Makanag isda. Ah, mga idol. Grabe mga idol. Grabe unod ba yun eh. Grabe yung dapag no.
Samot na rog dapag. Nagpagunod.
Grabe yung unod mga idol eh.
Kain mga idol.
Kalau pa mga nangagda.
<laughs> Kaniya na siya.
Mga po mga idol.
Pamuna ba kag langoy? Ah. Sabi may aboy eh. Ano lang, hilak mo sa kauntang. Ano kauna, hilak damang hilak-hilak.
<laughs> Mingaw na sila silang lula.
Hmm, mga idol. Sea grapes mga idol. Di kita mapingis.
Grabe sabaw makalangoy. Pwedeng lalangoy ang yung sabaw.
<laughs> Di na mapingis mga idol. Hmm. Mawag yung harat mo tutusukan no.
Hmm.
Mawag may kali nga na.
Ha?
Sinta.
Hindi.
Tok mas na tok mga idol eh.
Hmm. Kanon lang. Barte lang.
So, hapon pala ba tumuli?
Ugma pa dito muli.
Ugma pa.
Grabe mga idol eh. Sobrang sarap. Ayan, kain po sa lahat ng nakakapanood ngayon mga idol. Kain po tayo.
Kaon na blang way lakay.
Gimingaw lagi ka. Gimingaw lagi ka no. Sige man kagilak.
No, yab. Ano tayo nga pagkaon na.
Hmm. Kaog tuyom. Kay ato na to silang istoryahan. Dagkuag unod tuyom uy.
Grabe wala na pagkondisyon nito yung blang. Pasok na buga sa okron.
Sabi niya.
<laughs> Ah, grabe na ito yung lagay na ha. Pino gagmay ko na oh. Basta gagmay.
Samutang
Grabe talaga mga idol ba. Hmm.
dagko.
Hindi mga idol. Kulay ori, ano pa mga idol, yung orange ba. Lalo na siguro yung mga dapag dito mga idol. Mamaya manguha din kami. Lalo doon sa bahay ba.
Tag-unod mga idol, oh.
Sabi ko lapi eh. Hantol pala gini hapon ng sabaw ah. Nito din yun na. Ano niya dito mapingis. Hindi alam ba dyan kuwang-kuwang ni sabaw.
Karon di na mapingis.
Hindi na mapingis eh. Hindi mo.
Magkabaho-bahaw pa.
Agtungos galon, agos sa kagalon, tunga na nabilin. <laughs>
<laughs> Grabe na kasabaw.
Diyan nakilala yung mga tao sa Bohol mga idol. Kasi kahit isang pirasong isda lang mga idol ba, yung sabaw mga idol, puno yung kaldero. Bahalag way unod mga, mga idol, basta daghang sabaw. Lahi lagi ni lapas ko tong gikaon ko tong dito inyo ha. Tambuka man.
Katong nagtuwa ta.
Hmm, gabas mo ko ba? Minsan tambuka.
Kami sila kanang bagong kuha lagi.
Hmm. Muagos siguro ko ano? Nakaagos ba?
Hmm.
Niwang.
Birahan Junior Big Toyo mga idol. Mura yung Nerby na pinaghandaan ba? Parang may pinaghahandaan si Nerby mga idol.
Higop ang sabaw kay aron mahurot ang sabaw. Hana sabaw eh. Naglinaw pa man.
<laughs> Wala pagkuhan. Di yun rin init. <laughs> Yun, huwaw. Daghang nagsabaw. Hmm. Lang. Nami, maghapon mga idol. Bisag marami yung sabaw mga idol ba? Kahit marami yung sabaw mga idol, masarap pa rin.
Tama na.
Hmm, tip lang. Hmm. Bati hari diri ligwan ano, ligo ano. Nabit tinaw man.
Ha?
Kali ba kadis kuan ba?
Hmm.
Hmm.
Sa mo tangga ng malasag kuan. Bunbun man na diha. Ato dito ba? Dako man ning kuan ah.
Abon siya Katong hmm, nakuan pagbagyo.
Pasila. Nahilis pagbagyo. Ngadto ganyan hindi man ni mo to.
Ay, galo na hugo. Hindi tayo kalingaw magtuyok og man eh. Limpo ba? Bili.
Ah.
Kalingaw magtuyok og bili. Nga nagdagat.
Hindi na.
Hindi ang itong gasolina itong galaw na. Amit. Banat lang.
Hindi talaga ito maubos, idol. Ang dami.
<laughs> Sobrang dami talaga ng ano mga idol na to.
Huwag na kumain doon.
Hindi na din namin inubos kasi para ano mga idol ba, may susunod na babalikan.
Alam na ako tubig medyo.
Hmm pa.
Huwag na eh.
Ha?
Siguro.
Di pa ng tuyong.
Biyag ba yung nakauto yung kaya pinakabuo. Hmm, ito pa. Kain sa inyo dyan mga idol.
Wala nang kanin. Uy, mata man.
Hmm, handa pa na.
Ha?
Handa. Nakablend pa magkuha. Ano kami niya? Dami ng kanong kay dukot-dukot.
Wala man nang nabasa.
Napaknit.
Oh.
Ano na sa amin.
Di ba?
Oh, yeah.
Ha?
Sobra ko.
<laughs> Sorry. Baka hindi naubos na yung ano mga idol. <laughs>
May maliit niya, oh. Ano pa? Bagong cool. Pinaghanay.
Pwede mo dili na kaibilin.
Ay.
Nagkaya pa yung bata ka, suroy-suroy lagi. Isda ya.
Ano ko?
Sabaw namin mga idol. Malahati pa.
Di na malubog.
Wala na mag-video.
Hindi ko.
Record na lang.
Mm. Grabe yung panay sa kuan. Grabe yung tumbuka.
Lap.
Wala po. Kalimutan na das kuan eh. Hmm. Grabe mga idol. Hindi namin maubos. Pero ito mga idol. Mamaya ito mga idol kasi maninisid pa naman si Kuya Tan mga idol. Itong mga sobra namin, kakainin namin ito mamaya tanghalian ba. Madami pa mga idol. Ano?
Wala na mag-record eh. Wala na mag-video.
Ano pa? Ano? Video. Ayan mga idol. Marami pa yung laman eh. Tapos yung tuyom, hindi naubos ni Nerby. Tsaka yung sea grapes. Ito lang yung kanin mga idol. At least may natira pa mga idol ba mamaya. Ah, grabe, thank you Lord. Ayan. Bali hanggang dito lang po yung part two natin mga idol. At sana mapanood nyo pala yung part one. <laughs> Palagi swerte talaga si Kuya Tan mga idol ba. Bukod na sa swerte mga idol, magaling din talaga mga idol. Master yan. Yan, abang-abangan nyo po yung mga gagawin pa namin dito sa Isla Mahaba mga idol ah. Marami pa kaming gagawin na ano mga idol. Yan o. Sa'yo na yung, sa inyo na yung lato mga idol. Tapos ito mga idol oh. Hmm. Sus. Grabe. Yan, kita-kits lang po sa susunod na video na gagawin namin mga idol.